Ayan, mga ka-idol, maglipat tayo ng mga halaman sa paso.
Wow!
Para naman gumanda yung paningin sa mga paligid, mga ka-idol. Para sariwang tingnan yung mga halaman na bagong tanim ay nilipat sa paso. Ayan, halo-halo, ayan. Ano ito? Rubber plant. Fortune. Ilipat natin sa paso. Ano, Fortune, muli. Yung Red Fortune yung isa. Ay, mga halaman ito. Hindi ko na alam yung mga pangalan. Like, follow, and share, mga ka-idol. Bye-bye. Maraming salamat.